Ngayong araw sa ChoWorld, ipinapahayag namin ang mga pangunahing punto mula sa interview kasama ang kalihim ng pananalapi ng US na si Bessent. Una, may pahayag na naaabot ng Estados Unidos ang pinakamataas na taripa sa mundo batay sa mga numerong ipinakita ng Pangulo sa Rose Garden, at may mga tanong tungkol sa proseso na humantong sa desisyong ito. Bilang tugon, ipinaliwanag ng kalihim ng pananalapi na matagal nang pinag-isipan ng Pangulo ang patakarang taripa at ang kanyang karanasan sa pagpataw ng taripa laban sa China noong kanyang unang termino ang naging batayan nito. Sa susunod na tanong, binanggit na ang paraan ng pagkalkula ng mutual tariff ay isinasaalang-alang ang iba't ibang elemento tulad ng tariff rate ng kabilang bansa, non-tariff barriers, manipulasyon ng pera, at hindi makatarungang subsidy. Bilang tugon, binigyang diin ni Ministro Bessent ang pagiging maaasahan ng paraan ng pagkalkula sa pamamagitan ng pagbanggit sa napakalawak na datos na naipon ng GST at mahigit 4,000 matagumpay na kaso sa paglilitis. Bukod pa rito, nabanggit sa pamamagitan ng tiyak na mga numero na sa kaso ng China, isang karagdagang 34% na taripa ang ipapataw sa ibabaw ng umiiral na 20%, na magiging kabuang 54%, at may mga tanong tungkol sa posibilidad na magtalo ang ilang bansa dahil sa diperensya sa aktwal na ipinataw na taripa. Ipinaliwanag sa sagot na ang katatagan ng datos na ito ay kayang tiisin ang mga legal na hamon. Tungkol sa tanong ukol sa industriya ng kotse, binanggit na mula hatinggabi, ipapataw ang 25% na taripa sa mga sasakyang banyaga na nagdulot ng pangamba sa biglaang pagbabago sa merkado. Bilang tugon, ipinahayag ng pamahalaan ang kanilang hangarin na protektahan ang mga consumer at industriya sa pamamagitan ng pagrerekomenda ng pagbili ng mga kotse na Amerikano kaysa sa mga banyaga. Sa mga bansang kaalyado tulad ng Canada, Mexico, Timog Korea, at Japan, may mga alalahanin tungkol sa pasanin ng taripa. Gayunpaman, bilang tugon, sinabi na dapat ipatupad ang parehong pamantayan dahil ang mga bansang ito ay dati nang nagpapataw ng taripa sa Estados Unidos, at ipinahayag ang mensahe ng pagrerekomenda na bumili ng mga produktong Amerikano. Tungkol sa mga hakbang na paghihiganti, mayroong pangamba na ang agarang tugon ay maaaring mauwi sa isang digmaang pangkalakalan, at binigyang diin sa sagot na dapat magpakalma at obserbahan ang sitwasyon ang lahat ng mga kinaukulang bansa. Sa aspeto ng kita mula sa taripa, tinatayang kung ipatutupad ang 0% na taripa sa buong mundo, maaaring makalikom ng humigit kumulang 300 bilyong dolyar ang taunang kita, at inaasahan na ang kita na ito ay magiging kapalit ng mga benepisyo para sa manggagawa tulad ng tip, segurong panlipunan, overtime, at exemption sa gastos ng interes sa sasakyan.
Dagdag pa rito, mayroong pagsusuri na nagsasabing bagaman sa simula ay mataas ang kikitain mula sa taripa, sa paglipas ng panahon, habang ang mga pabrika ay lilipat sa Estados Unidos, ang kita mula sa taripa ay magiging bahagi ng kita ng kumpanya at pagtaas ng sahod na magpapasigla sa ekonomiya sa loob ng bansa. Tungkol sa pagbubukas ng pamilihang pampinansyal, iminungkahi na bagaman mahirap hulaan ang panandaliang pagbabago ng presyo ng stock, sa katagalan, ang merkado ay magpapakatatag batay sa pundamental na kalagayan ng ekonomiya. Dagdag pa rito, tinataya na ang pagbabawas ng paggastos ng pamahalaan at ang pagdami ng mga trabaho sa pribadong sektor ay maaaring magbawas sa mga pangamba tungkol sa pansamantalang pagtaas ng presyo. At ang patakaran sa taripa ay itinuturing na isang estratehikong hakbang upang tugunan ang hindi pagkakapantay-pantay sa kalakalan, muling ayusin ang estruktura ng industriya sa loob ng bansa, at palawakin ang mga benepisyo para sa mga manggagawa. Sa wakas, ipinakita na ang mga ipinangakong benepisyo sa buwis sa panahon ng kampanya ay maaaring matustusan ng kita mula sa taripa, at ipinamalas ang kumpiyansa sa pagtagumpayan ng mga panloob na krisis at pagpapabuti ng estruktura ng ekonomiya. Sa kabuuan, ang panayam tungkol sa patakaran sa taripa ay maaaring ituring na isang estratehikong inisyatiba na naglalayong pasiglahin ang pag-unlad at pagpapabuti ng estruktura ng ekonomiya ng Amerika at tugunan ang mga hindi pagkakapantay-pantay sa kalakalan, kahit na kailangan nitong tiisin ang mga panandaliang shock. Sa pagtatapos, natapos na ang pagsusuri sa patakaran sa taripa, at umaasa ako na nakatulong ang nilalaman ngayon sa inyong pag-unawa. Ito ay ChoWorld, salamat. At pakitandaan na hindi ito rekomendasyon sa pagbili-pagbenta.